Clean this track, since both are set to next track by default. For half a minute, So as long as your device has Bluetooth, it should just
Um, okay po, for today's video po, meron po tayo ditong Rouser one three five. Um, dinala to dito ng may-ari na sobrang ingay po ng makina. Um, balak po sana niyang ipa-overhaul. Pero syempre, bago natin kalasin ng tuluyan yung buong makina, titingnan po muna natin yung iba't ibang dahilan kung bakit maingay po yung makina niya. Pwedeng overhaul pero pwedeng hindi rin po. So, mag-start muna tayo dito sa cylinder head. Tingnan muna natin kung ano yung mga posibleng dahilan bakit siya maingay. Okay? Game. So, okay, um, napansin po natin na may kalog po yung kanyang camshaft bearing. So, paano natin nalaman na may kalog? Ito po. Nauuga po siya. Ayan po. Kung nakikita nyo, umuuga po yung camshaft. Ayan po. So, kahit, kahit pilitin mong ugain yan, kung wala pong uga ang bearing yan, hindi mo makikita ang umuuga yan. Ito po. Ayan. So, meron pong kalog yung kanyang camshaft bearing. Posible po yung gumawa po ng ingay. So, iyan po muna yung una natin tatrabahuin. Kung talaga maingay pa rin, tsaka tayo magdidesisyon na i-overhaul po yung makina. So, isa pa, papa, gagamitan ko po ng electric starter. Makikita nyo, meron po yung wiggle. May wiggle po. Okay, nakikita nyo po, hindi po pantay yung pag- pag-ikot ng cam gear. Ayan po, ayan. Sumasayaw po. Ayan, ise-sentro po natin. Ayan, isesentro po natin. Makikita nyo po, hindi siya pantay. Ayan, may wiggle po. Okay. So, possible po na gumawa yan ng ingay kapag umaandar po. So, yan po muna yung gagawin natin. Papalitan natin ng bearing. Ayan, umuuga. Okay, ayan. Um, etong isang bearing na to, ito yung nakapwesto dun sa dulo. Tinanggal natin. Okay. Um, naiwan siya, hinila ko na lang siya gamit itong rayos. Hinila ko na lang siya ng paganon. Natanggal naman. Tapos, etong isa yan. Yan yung ano, isa pang bearing. Um, kaya naman tong tanggalin ng papalo, medyo konting ingat lang. Ngayon, kung ayaw natin na may mga gasgas, um, pwede naman natin itong ipapress para mas matanggal na maayos. Okay, depende sa atin kung anong diskarte gusto natin. So sa akin, papaluin ko lang to pero iingatan ko na lang para hindi siya magasgasan. Okay?
Um, okay po, nakahanap na tayo ng bearing. Etong pinalo natin kanina, ito yung pinalo natin na nasa bandang unahan. Ito po ay six zero zero three. Yung nasa bandang dulo naman, siya po ay six zero zero two. Okay, ngayon gagamit tayo ng deep socket. Kasya yan dito sa unahan na to. Ayan. Ito yung gagamitin natin para ilagay naman itong bearing na to para maikabit natin siya ng maayos. Ayan. Deep socket yung gagamitin natin panlagay ng bearing. Ayan. six zero zero three, six zero zero two. Ayan po yung size. Uh, cam bearing po ito ng Rouser one three five po. Ah!